Kapag hapon na at wala na yung init ng araw ay tinutupi ko na itong ating kurtina sa harapan ng ating tindahan. Kasi ito lang naman yung pangharang natin sa init ng araw. Kasi kung wala talaga itong kurtina na to, eh, napakainit ng loob ng aking tindahan. Lalo na simula nung nagawa yung aking bubong, pasok na pasok yung init. Tapos dahil nga naglaba tayo kaninang umaga, kailangan naman natin kunin ngayon yung ating mga sinampay dahil tuyo na yan. Sa sobrang init ng panahon maghapon, eh, mabilis lang naman itong matuyo. Ayan. So pinaka nakakapagod talagang trabaho natin sa loob ng bahay ay yung ating mga damit, diba? Dahil nga syempre pagkata-, ah, bago mo siya i-washing or bago mo siya labhan, babanlawan mo muna and then iwa-washing mo or lalabhan mo. Depende sa inyo kung ano mga ginagamit nyong panlaba dyan, kung manual ba o washing. Tapos eh, kataas mo naman i-washing or labhan, babanlawan mo na naman siya. Tapos syempre, sasampay mo. Pagkasampay, tutupiin mo. Tapos eh, ilalagay mo sa kani-kanilang mga cabinet. So kagaya naman nito ay pagkatapos natin silang tanggalin sa sampayan, kailangan natin tanggalin isa-isa sa hanger bago natin tupiin. Ang hirap maging nanay, no? Kasi kahit nasabihin mo na malalaki na yung mga anak mo, hindi mo pa rin pwedeng asahan ng one hundred percent na makakatulong sa'yo kahit man lang sa mga gawain sa bahay. Kasi kahit na iutos mo sa kanila, uulitin mo pa rin yung mga inutos mo. Ikaw at ikaw pa rin ang gagawa. Kumbaga, bilang magulang, utos natin sa mga anak, gawa natin, di ba? <laughs> Kaya nakaka-stress man, pero wala tayong magawa kasi nga, yun talaga realidad ng buhay ngayon bilang ina ng ating mga anak. Sabi nga nila, iba na yung mga kabataan noon kumpara mo ngayon. Kasi tayo noon, sa mga magulang natin, talaga may kusa tayong tumulong kahit hindi tayo utusan, di ba? Naalala ko nung bata pa kami ng ate ko. Kasi dalawa lang kami magkapatid, tapos ako yung bunso sa amin dalawa ang magkapatid. Mga magulang namin ay negosyante pareho. Tapos may mga kasambahay kami sa bahay. Pero kahit may kasambahay kami, hindi kami umasa sa mga kasambahay. Kasi madaling araw pa lang gising na kami ng ate ko. Para simula sa labas ng bahay, nagwawalis na ako hanggang sa loob ng bahay. Tapos minsan, kailangan pa namin na mamalengke ng ate ko bago pa kami makaligo at mag-prepare papuntang school. Naalala ko nga rin eh, di ba noon, uso talaga yung bayong. <laughs> Kaya pag mamamalengke kami ng ate ko, talagang tig-isa kami ng bayong. Ang lalaki ng bayong na bitbit namin. <laughs> Nagmamadali kami sa uh, pamamalengke kasi nga kailangan namin hindi malate sa pagpasok sa school. Minsan nga inaabutan pa kami ng ulan sa pamamalengke kaya pag uwi namin ng bahay, basang-basa kami ni ate. Tapos magmamadali na kaming maligo, mag-uunahan kami sa C R para maligo kasi nga malapit na naman yung oras ng aming pagpasok sa school. Tapos pag uwi naman galing sa school, kahit nagustuhin pa namin na pumunta kami sa mga kaibigan para gumala, hindi na namin magawa kasi lagi namin iniisip ng ate ko na kailangan makauwi kami agad para makatulong kami sa mga magulang namin, lalo na sa mama ko. Kaya pagdating naman ng bahay, hindi pa kami nakakahubad ng uniform namin. Diretso na kaming tulong ng kanya-kanya sa mga magulang namin. Nagmamadali na kami sa pagkilos ni ate, kung paano namin matutulungan yung mama ko. Basta hindi namin inisip na mayroon kaming kasambahay na laging tutulong sa mama ko o sa mga magulang namin. Mas marami pa kami nagagawa kaysa sa mga kasambahay namin. At kahit kailan, hinding-hindi namin tinuring na ibang tao ang aming mga kasambahay. Kaya mas masarap ang buhay ng mga naging kasambahay namin kaysa sa amin. Kaya hindi namin na-enjoy ng ate ko ang aming kabataan. Kasi lagi namin iniisip yung pagtulong namin sa mga magulang namin. Pero ngayon, sa panahon ngayon, ang mga anak kadalasan makasarili. Kasi ang gusto lang nila yung puro kasiyahan, enjoyment, barkada. Hindi nila iniisip kung ang mga magulang ba, okay pa ba? Pag may sakit ba ang mga magulang, tinatanong ba kung kumain ka na ba o uminom ka na ng gamot? Di ba hindi? Masakit man isipin, pero wala nga tayong magawa kundi tanggapin kasi yun talaga ang realidad ng buhay ngayon bilang mga magulang sa ating mga anak. Basta bilang magulang, ang mahalaga lang sa akin sa ngayon ay ligtas ang aking mga anak at malayo sa anumang mga sakit, lalo sa mga taong masasamang loob. Kasi bilang magulang, wala tayong iniisip kundi kapakanan ng ating mga anak. Di bali nang wala nang matira sa atin. Ang mahalaga, lahat ng ginagawa natin ay para sa kanila. Basta lagi ko lang din dinadasal sa Panginoon na bigyan ako ng lakas ng katawan at mahabang buhay para sa aking mga anak.